Porkit nanilig ta, ihara tang maliiton.
Ay normal kay deserve nimo late-laton.
Sir, yes, sir!
Uy, pre, naniagi pre. Butay mo bunit.
Pahit sa siguro ni pre, di naman ni maklaro ni. Tara.
Uy, ninyo na!
Si William ay isang working student na nagtatrabaho sa isang resort upang masuportahan ang kanyang sarili at edukasyon. Dahil sa hirap ng buhay, lumaki si William na masipag at may pangarap para sa kanyang pamilya na naniniwala sa kanya.
Eh, kuya panilig ay. Kumusta na kay katumawag papad tos bukid no? Gimingaw na jud ko nila ba pero pero silang kaya ano na na ako ni. Dili jud biya dali mahimong janitor samtang gaskwela. Maningkamot na jud ko diri panilig para nakipambalan sa eskwelahan.
Biday, kaila ka tong chismis nga dito sa tong barangay? Ha ato. Katugod imong B F F? Say B F F uy. Hahay, ambot nimo. Ko ba chismosa kay ka? Ay normal lain po. Tara na. Ya ya ra ang agi nimo.
Isang araw habang siya ay naka-duty, hindi niya inaasahan na makikita siya ng kanyang mga kaklase.
Ay, haladay. Tanawa tong classmate. Nanilig na. Mauna kay nagbinulok man.
Bitaw day no?
Do, nanilig na lang kay may baon. Mauna kay may mapalas kinabuhi. Risi. Ay. Tanawa ra gud siya gud oh. Hoy William!
Uy, Jamaica, sisi.
Naunsa naman ka? Kay baon no, mo nanilig ka. Tagam.
Ah, grabe sisi uy. Porkit nanilig ta, ihara tang maliiton.
Ay normal kay deserve nimo late-laton.
Hani mo mamog papa.
Nasa bukid Jamaica na namasak.
Namasa? Yoks! Pobre di mo? Correct.
Namasak lang akong ginikanan pero naningkamot na sila na makasustento sila para sa akong pag-eskwela tungod kay gusto ko mahimong sundalo.
Duh! Sundalo? Bisan pag pa-general ka, wa milabot. Tara sis.
Sige lang. Karon inyuha pa pero ako na pud ang puhon. Dili sa tanan panahon inyuha. Naay plano ang Ginoo para sa kuha.
Hindi siya nagpatinag sa mga sinabi nila at lalo pa siyang naging determinado.
Pre, usay tirada na to ron, pre.
Aw, taknay mo agi diri atong tripan.
<laughs> Mas maayo na pre katong trip pa na to.
Tara.
Oy, mga hapon dia.
Ayo. Familiar.
Si Kuya William man ako. Katong kernel ba? Sundalo man na, boss.
Si William?
Oh.
Di ba janitor man na?
Wala ka huma man nag-eskwela kernel lagi na.
Uy, pre, naniagi pre. Butay mo bunit.
Sis, gigutom na jud ko ba? Kung saan ta man, may sudan sa balay. Saan man na to ni sis, oy?
Pait sa siguro ni pre, di naman ni maklaro ni. Tara.
Kumusta mo mga sir?
Sundalo ng mga Kuya William.
Di ba janitor man ka sa una?
Aw, nanam yun na, basta maningkamot lang yung kag-eskwela.
Uy, dali lang. Sa akong eskwela ba, baba sundalo ka.
Basta, ang advice na ko sa inyo ha, magtarong mo eskwela, kaya aron masin pohon, masundalo mo.
Sir, yes, sir!
Sir, yes.
Nga, muna sa ako kay napakoy duty nito.
Sumani, sumani. Tabang!
Sa to, tabang daw.
Sir, tabang daw, sir, oh!
Tama ko sir, oh.
Uy, atuon sa nako.
Sundalo to.
Uy, sama na.
Colonel!
Colonel! Pre, may sundalo, pre!
Uy, niyo na.
Pre, pasita, pre! Tara, pre!
Puti ka ma itong duha. Sisi, Jamaica.
Uy, William, ikaw na.
Oh, ako ni. Sundalo na ko ron.
Salamat kay ha sa pagluwas sa among mga kinabuhi.
Ay, may problema na. Bahala, gilait kinyo dati. Kay, mo na trabaho na ko, as sundalo.
Salamat, William!
Tandaan, ang tunay na sikreto ng tagumpay ay pagsisikap at tiwala sa sarili.